Yung nandito pala.
Oo, maluwang. Virgin yun. Ayan, so ika-cut natin yan, then ipapasok natin siya dito. O, di ba? Ayan, so naipasok na siya. Okay, yan. So, papainitan lang siya ng blowtorch para magdikit siya. Para pansamantala munang gamitin natin. Yan.
Pansamantala muna ito.
Okay, so effective siya.
Diba?
Oh, di ba?
Yung butas niya, malaki.
Ang laki kasi, patingin yung butas.
Wala, hindi, nilagyan ko na ng ano.
So, una muna nilagyan natin siya ng ano, yung ganyan sa loob niya kasi may butas siya. Ayan, ganyan, nilagyan natin yung ganyan sa loob. Ayan, pagkatapos, yan na yung plastic. Diba? Habang inaantay po natin yung in-order natin na sakto po sa kanyang hugis. Ayan. So marami naman po tayong makukuhanan, kaso nga lang yung shape niya, yung size niya, wala po. Ayan. So samantalang ito po muna ang ating ginawa. Pero grabe ha, effective po siya ha. Butas po na hose po yan. So ito po is nagtagal po siya ng 2 weeks since yung in-order po natin is galing pa po siya sa abroad. Alam naman po natin na pag galing sa abroad, matagal po yan dumating. Ayan. Lalo na kapag may singaw po kasi ang inyong hose ng ating radiator. Ayan. So ito, nag-cut lang po tayo ng mineral bottled water. Ayan. Tapos naghanap po tayo ng sakto sa kanyang shape. Ayan. Ipinasok po natin yan. And then syempre, anuhin lang po natin ng blowtorch. Ayan. So okay naman po siya, guys.